Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. <laughs> So ayun guys, nakahiga lang ako kasi lagi lang ako nasa kaliwa, guys. Basta ewan ko ba, mas safe daw. Mas maganda daw pag lagi ka nasa kaliwa mag, ano, higa. Siyempre, soon, sa May na ako manganganak. Sobrang excited na ako, guys. Ako lang naman din mag-isa. <coughs> Ako lang mag-isa dito. So, nagutom man ako, kakain ako ng biscuit ngayon. Kasi, bawal talaga ako ng tinapay, guys. Grabe, bawal ako ng tinapay. Kasi, noong isang araw, kumain ako ng tinapay. Katapos, eh, kailangan kumuha ng ano, blood sa sugar. Oh my God, tumaas. <laughs> So, nahinto muna ako kasi paborito, ewan ko ba, paborito ko yung mamon na tinapay. So, yun, tiis-tiis muna ako. Tiisin ko muna di makakain ng mga matatamis kasi puhon naman, pag makaraos na, kaluoyan sa Ginoo, pag makaraos na, kakain talaga ako <laughs> nung di ko nakain nung buntis ako. Para lang naman din sa anak ko, para safe siya. Hindi lang para sa akin, guys. Para din sa anak ko. Kaya, tiis-tiis muna ako na di ako makakain ng mga matatamis. Gutom man siya, kakain ako ng biscuit. Kasi wala ditong isa. Nasa duty. So, kakain na ako. Mukha ko lang ipapakita, guys, kasi di ako nag-ano. Basta, basta, <laughs> gutom man ako, guys. Eh, ito kasi, guys, oh, di pa to siya na ano, ayusin ko pa kasi makalat. Tas, papalitan ko na yung sapin. Kasi napapalaba kami kahapon, ano, isang araw. Linggo naman, di makakuha. So, ngayon, Monday, so makakuha na yun. So, di ko alam, guys, mag-uupa ba ako doon sa ano, kasi kailangan doon ako manganak sa 13. Kasi si ate kasi walang klaro. Kailangan ko talaga may kasama kasi CS ako, guys. So, di ko alam, stress ako. <laughs> Malapit ako manganak, tapos wala pa akong kasama. Pupunta man dito yung kapatid kong bakla, kaso di man yun, ano, hanap ako ng kasama talaga. Kasi hindi man yun marunong magluto yung bakla, yung kapatid kong bakla.
Kakain ako ng biscuit kay gigutom man ko. Sige pud kog ihi. Kay dami din ako iniinom na tubig. Kasi sabi nila, madami daw inumin na tubig para iwas UTI and iwas para mawala yung sugar. Ito yung kakainin ko. Yan lang. So, ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko for today. Update lang. <laughs> So, di pa ako masyado nag-upload sa YouTube. Pero darating din na dalawa na kami mag-vlog. Yung anak ko, may kasama na ako.